Ayan, ayan.
O ano?
Oh, oh ayan.
O, bigyan mo.
Ha? O ano?
Ah, ano mo? Ha? Di ba?
Tara, boss.
Okay, good day, ladies and gentlemen, SilverVoice T V, mga kaibigan. So ito po yung nangyari nung nakaraan. Uh, October eighteen, dapat eh hindi ko na to bibigyan ng follow-up. Kaya nga lamang po, naka-receive po ako ngayon ng ibang mga mensahe coming from boxing industry din na mga naging talent din at naging under ng taong ito, telling me to speak about it because may attitude at mayabang daw talaga itong tao na to. Well, anyway, hindi ko na dapat ito itatouch. Pero, syempre, on behalf of these people na naangasan, nayabangan ng taong ito, belittling them, eh, sa tingin ko, I have to speak on their behalf at maparating to sa, sa kung sino mang kinauukulan nila dyan, mga kaibigan. So, ito na nga. Yan, yung tao na yan nakita nyo. October seventeenth, uh, ten or eleven P M, I received a call. Okay, so when I answered it, eh, isa nga pong talent scout ng Batang Quiapo. Again, nothing against Batang Quiapo, nothing against uh, Mister Coco Martin, kudos uh, sa mga ginagawa mo. But again, you need to check your people. Ngayon, mga kaibigan, when I answered it, uh, may eksena daw sila uh, na boxing, may maglalaban daw. So they need a professional and uh, a good ring announcer. So they contacted me. Initially, okay, uh, that day is uh, my wife's birthday, so medyo tentative ako. And then nung pinag-usapan na namin yung T F, medyo talo. So sabi ko, medyo ano mami, kasi panggas at pangtol lang yan, kulang yan kasi I'll be coming from the south. Dinagdagan ng konting-konti and then may pa, may mga dagdag na salita na, sir, kasi po kayo po yung gusto ng production, kayo na po yung in-approve. And then kayo po ay ano, gusto po, uh, kailangan po kasi talaga magaling. So in short, narinig din ni Missus yung usapan, napapayag ako. Okay, so kumbaga, para hindi maatrasado po yung kanilang uh, production, yung kanilang shoot, sige, umoo ako. And nandun din yung ilang kong mga kakilala sa boxing industry. So, I went there, seven A M call time, six thirty nandun na ako. Okay, kasi sanay tayo sa industry natin, sa boxing, international people ang kahul- kahalubilo natin. If hindi sila, kung hindi man on time, kung ano sila, earlier than the call time lagi. So, nandun ako. Ang tagal nagantay, siguro around eight A M na nagdatingan yung mga crew. And then, uh, a guy approached me asking me to uh, reposition my car. So, okay, no problem. First time. And then, sabi ko, nagtanong ako, saan po pwede? Diyan lang sa may unahan. So, I parked. No one told me saan pwede, saan hindi. Sa may unahan, sa may bakante, nagtanong ako dun sa isang nakaupo dun. Sa, pwede po dito, pwede daw. So, I parked there.
Bumalik ako, medyo mainit na noon. Ang init din sa venue, pawis ako. So, nag-uusap kami ng mga tropa, sila Ariel Alapormina, sila Jasper Caino. Men, sila, ano, sila Dennis Tubiron. Pagkatapos, after like five minutes, same guy approached me again. Ah, uh, sir, pasensya na. Ah, uh, hindi pala pwede doon kung pwedeng lumipat kayo. And I was sweating that time. Sabi ko, sir, sana sinabi nyo na kanina kung saan pwede para hindi po ako pabalik-balik. Anyway, naka-live ako noon. Naka-live ako sa YouTube. So, lahat po yun, pati yung pag-approach sa akin ng bald guy at pagsigaw sa akin, nakuha po yun sa YouTube. Alright, so I transferred my car. This time, malayo. As in, malayo talaga. Balik ako. Tapos, I'm sweating. Okay, balik, kwentuhan. Alright, sige, sige. May, may mga iba, mga nakakilala sa atin sa boxing industry. Uh, picture taking, picture taking, ganyan. Uh, usap-usapan, ganyan. And then all of a sudden, this guy came in uh, asking, sino ba to? Sabi nung ano, sabi niya, tinanong niya kay Ariel Alapormina. Sabi ni Ariel, ah, uh, siya po yung ring announcer natin. And then, and then this guy approached me and <laughs> dinuduro ako, wag mong sisigawan ng tao ko. What? Okay? And then, first, yung mga kasama ko sa boxing, they told the guy, oh, hindi naman po sumisigaw si Silver Voice, si, si S B, hindi naman niya sinigawan. Sinabi lang po na ano, na sana po sinabi na. Uh, kasi nakita po namin siya, pa- pabalik-balik din po ilang beses na sa parking. Sana po, sinabi lang niya, sana po sinabi una pa lang para hindi na po pabalik-balik. Kasi ang aga po niya dito, nakikita din namin, pagod na pagod na, nakailang balik na. Oh well, syempre, ginanon tayo, dinuro-duro tayo sa harap ng maraming talents din doon na nakakilala sa atin. Well, nag-rebat po tayo. O, nung Inglesa na yung rebat, hindi na nakasibat si, si Mister Clean. O, mga kaibigan, hindi na, hindi na nakasagot. I told him, uh, sir, excuse me, I didn't ask you guys for me to be here. You guys called me because you need my service. You guys called me because you need my skill. You guys called me because you need my talent. Hindi po ako mag-aano para pumunta dito. Birthday ng misis ko ngayon. Alright? And then, uh, gaganyanin mo ako? Pwede namang, boss. Um, hindi yata kayo nagkaintindihan nung ano, ano bang nangyari? Pwede naman ganun. Not immediately approaching me, tried to intimidate me, tapos duduruin mo ko, sino ka? Sino ka, Dre? Anong kala mo? So, nung sinabi ko sa kanya, if you don't want me to be here, I can go now. O, nag-ano siya, naglaylo siya. Mga kaibigan, sabi ko, lalayasan ko yan, lalayasan ko yan kasi maghanap kayo ng ring announcer nyo. Again, ayokong, ay, ayoko nga dapat pumunta dito. I declined at first. Pinapilit nyo lang ako. Ngayon, papakitaan mo ako ng attitude like para bagang uh, nagmamakaawa ako o yung ibang mga talento to be here. Again, hindi ko ginajudge yung ibang talent na siguro ang dream nila mahagip lang ng camera sa T V. Again, that's their dream. Pero ako, hindi ko ano yan. Hindi, men, di ba? Nasa boxing industry ako, uh, tawag dito, uh, ngayon lang ako din naka-experience ng ganyan, duro-duruin ako.
Fresh from The Voice Kids kami, lahat ng mga staff doon, lahat mga mga professionals, lahat mga talagang uh, mga magigiliw sa mga sa mga talents. And that was the first time actually naka, nakaranas ako ng duruin ako ng kala mo kung sino. And then, uh, may mga nagsasabi na sa akin, "Di, Silver Voice, tama yung ginawa mo kasi medyo may mayabang talaga yan ng mamatayan." And actually, to be honest with you guys, Mister Coco Martin, you have to check your people. I'm observing prior to that incident happening, nag-o-observe ako. Yung mga talents, parang minamata ng mga ano mo, ng mga staff mo. Ikaw, saan ka? Gumaganon sila sa mga, ikaw, anong anong papel mo? Tapos bibigay ng pagkain. Body language, y- para bagang, oh dahil you guys coming from all over the place, tapos talent lang, parang tinuturing nyo sa mga ano, mga talents ninyo na kinukuha, lalo na yung mga extra na parang nagkukumahog sila, mapabilang lang dyan sa production ninyo. Hindi ko na i-disclose, pero ang baba, ang baba guys, ang baba ng mga paano sa, pa, pa T F nyo dyan sa mga talents ninyo. Di ba? And for me, hindi ako extra na dadaan-daan lang dyan. Ay, hindi mo ako kilala. Wala akong pakialam kung hindi mo ako kilala or what. Hindi ka naman taga-boxing. But, kahit, kahit kami na mga skilled na talents na kukunin nyo o kahit mga extra lang, dapat hindi mo ganun ituring. Bakit ako magsasalita ngayon? Kasi, hindi ko na sasabihin mga pangalan nila. Ano nagsabi sa akin? Ah, S B, birahin mo yan sa live kasi napakayabang yan. Mayabang talaga sa set yan. Sinabi din sa akin ng tropa na nag, nag ano dyan, na nagtatalent dyan, na nag-extra dyan, ang yabang yan. Di ba? Kung gaano kaganda ang tingin ng tao sa dito kay Coco Martin, sa Batang Quiapo, na tinutulungan niya mga ganito, na ma-expose yung mga uh, wala ng career na artista, binubuhay yung mga career nila. Ang ganda eh. Tapos, ako mismo coming from a different industry, gaganon ninyo ako? Gaga, ma- makikita ko yung tunay ninyong kulay. Di ba? Hindi po sa nagbubuhat ng bangko, hindi po sa ako po'y nagpapa-V I P, pero po sa boxing industry po, special po ang, ang uh, trato na nakukuha po natin. Di ba? Pero kami man po sa boxing industry, if we invite someone outside of our industry to be our guest, di ba, that will contribute to our show, to our production, we will treat them with utmost respect and, di ba, syempre, ano, ano yan, makakatanggap yan ng hindi man, hindi man special treatment, kundi treatment na nararapat, tama? Men, yung, yung gas nga, kulang pa, panggas, kulang pa yung ano nyo, yung, yung T F, tapos babab-, babastusin nyo pa ako? Di ba? Nilayasan ko kayo. O maghanap kayo ng ano nyo, maghanap kayo ng, o kaya ikaw maging announcer dyan. O di, ginanon ako, nagalsa, gina, kinuha ko, niready ko kagad yung mga gamit ko. Di ba? They thought na magmamakaawa ko, please, please keep me, I want to be seen on T V. Hindi ako ganun, men.
Di ba? I have uh, better things to do than that. Di ba? Mas marami akong bagay na ginagawa, mas marami akong bagay na pinagkakitaan, nakikita ko ng way, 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 way bigger than that. Di ba? Dito sa boxing. Nakakahiya naman, Dre. Di ba? Ah, ano ma, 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 ngayon? Ano kayo? Talk of the town kayo ng boxing. Oh. Kinuha nyo na nga ako dito from, from boxing industry. Again, alam nyo naman, dito sa uh, boxing industry with, with M P Promotions, ano yung impression na maano sa inyo? Di ba? Kayo, kung, kung isa sa inyo, imbitahan namin sa mga event namin, bastusin namin, ano yung impression na makukuha nyo sa, sa ano namin? Sa organization namin? Tama? Hindi mo din pwedeng sabihin na hindi, hindi ko kasi kilala eh. Kasi, kung ano man yung ugali mo sa tao na hindi mo kilala, yun ang tunay mong ugali. Of course, pag kilala mo, eh syempre magbabalat kayo ka. Ay, ano pala yan? Ganito yan. O, syempre, mag, ano ko, magkocontrol ako. Hindi ko ipapakita ang aking tunay na kulay. Di ba? Pero kapag ka hindi mo kilala at kung ganun-ganunin mo lang, di ba? Yun nagpapakita ng tunay na kulay mo. Di ba? And shout out, uh, Mister Coco Martin. Again, sir, check your people. Hindi ko naman nilalahat. I know some of them or most of them mababait, hindi naman uh, kagaya niya. But for me, an outsider, and you guys called me up to, <laughs> you know, to, to be in your uh, taping kasi kailangan nyo ng serbisyo ko and to experience that, hindi maganda. Di ba? Hindi maganda. Imagine guys ha, imagine, tinawa, eh, halimbawa ikaw, doktor ka. Di ba? You guys, ikaw, ikaw, ikaw na nanonood, doktor ka. Sir, may, may sakit yung aming ano, yung aming, uh, isa sa aming staff dito, pwede bang puntahan mo, doc? Gamutin mo. Okay. Eh, may isa dong hindi kilala. O, nagka-problema sa parking. In-approach mo yung doktor. Ikaw, sa susunod, wag mong sisigawan tao ko, ah. What? Do you think may susunod pa? Hindi, ayaw ko nga dapat pumunta dito, eh. <laughs> Di ba? Ganun lang yon. Hindi lang din tayo sanay, lalo na sa boxing industry. Kasi sa boxing industry, uso yung mutual respect. Di ba? We, we respect you, and then you guys will respect us without demanding for it, di ba? Eh, itong mga ito, alam ko naman na sa industriya na yan, entitlement, usong-uso. Dati din po ako nagtatalent eh, nung araw. Usong-uso yun, from the director, and then pababa ng pababa. Pag mas mababa ka, mumura-murahin ka, para bang binili ang pagkatao mo. Hindi po, hindi po tama yun. Paano kami ng mga uh, labas sa industriya na yan? Gaganunin, gaganunin, uh, gaganunin mo kami? I just, you know, put him on his place. O ano ng Inglesa na, hindi na nakariba, hindi na nakasatsat. Ayan na yung ginawa niya. Ayan na, ayan na. Ganon-ganon na lang ang <laughs> ginawa niya. Di ba? So yun lang mga ka-idol. Sa mga nag-P M po sa akin ng mga talents na nakadama ng ganyan, na hindi na lang nagsalita, kinimkim na lang yung galit, para sa inyo ito. Di ba?
Again, to Mister Coco Martin, more power dyan sa Batang Quiapo mo. Uh, just check your people. Ang lalaki kasi ng ulo. SilverVoice T V, magandang umaga po sa inyo lahat. Peace.